Iyak ang China sa balitang ito. Titigas ng mukha ng Chinese na yan ha. Inanunsyo tuloy ng Naval News USA na bubuhayin muli ang World War II Subic Bay Naval and Air Station sa Zambales. Dahil kasi yan sa dumaraming Chinese Maritime Militia sa West Philippine Sea. Sawa na ang Philippine Coast Guard at Philippine Navy na palayasin mga Chinese. Palayasin man kasi babalik rin agad. Paulit-ulit na lang, di ba? Bubuhayin muli ang Subic Bay para kung may gawing kakaiba ang China sa West Philippine Sea, papaulanan agad yan. Di lang yan nga ang nirereklamo ng Chinese Foreign Ministry. Matagumpay rin kasing napasabog ang Intercontinental Ballistic Missile ng US Air Force. Kaya nitong targetin ang China kahit i-launch pa to mula sa USA. Mariin niyang tinutulan ng China ang missile testing.
作为拥有最大、最先进核武库的国家，美方应切实履行特殊优先责任，进一步大幅、实质的削减核武库，而不是向其他国家转嫁责任，甚至威胁要部署更多的核武器。
Hindi lang Chinese Maritime Militia ang binabantayan. Dumodoble rin kasi ang bilang ng Chinese warship sa buong West Philippine Sea. Oo, nakakaalarma ito. Kaya nga patuloy na gumagawa ng aksyon ang administrasyon para pigilan ang tangkang pananakop ng China.
Their presence by itself is already escalatory. Whatever actions they do in furtherance of their illegal, coercive, aggressive, and deceptive presence will only point out that they have no right to be within our exclusive economic zone.
Buong ASEAN ang nakatutok sa West Philippine Sea. Kung aakalain ng Pilipinong Pilipinas lang ang maapektuhan dito, nagkakamali kayo. Pag napasakamay kasi ng China ang buong South China Sea, di lang Pilipinas ang luluhod sa China, kundi ang buong Association of Southeast Asian Nations. Yes, lahat ng bansa na yang magiging utos-utosan na ng China.
We have increased patrols. We are involving our partners and allies. We are not the only one concerned. Even other countries are concerned about that. This is not only a problem of the Philippines, it's a problem of ASEAN and the international community.
Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi tayo unang aatake sa China. Tayo lang ang dedepensa. Kung mauna mang umatake ang mga Chinese, US nang bahalang gumanti para sa atin. Pero syempre aatake rin tayo pag nangyari yan. At pagsisisihan raw ng China pag nagkataon. Patuloy ngang nakamonitor ang militar sa lahat ng Chinese warship na naglalabas-masok sa ating EEZ.
That we would not want to use on the military actions. And these things are what we are now, the government's doing is more of the diplomatic track.
We observe, we monitor the conduct of their exercise. We check on the details of their capabilities.
That's as far as I will go. But rest assured that they showed us, they validated some of our points of what we know about them already.
Kung sasabihin na naman ng mga Pilipinong walang ginagawa ang Philippine Navy, nagkakamali kayo. Hindi lang lahat isinasa publiko para sekreto. Handa raw ang Pilipinas kung magkagulo at may nakalatag na hakbang kung magkakatotoo man ito.
The actions that we are doing in the West Philippine Sea is to enforce our sovereignty and sovereign rights. We have to understand these are our seas, these are our rights, this is our future. Ito ay ating karagatan, ipaglalaban ng inyong sandatahang lakas ang ating karapatan para sa inyong kinabukasan.
Kayo, nagustuhan nyo ba ang mga hakbang ng Amerika at Pilipinas para pigilan ang tangkang pananakop ng China sa West Philippine Sea? Ikomento sa baba ang inyong salo.